Talaga, Nay? Nakahanap na po kayo ng bagong trabaho?
Kumuha.
Ay, oo.
Ay.
Actually, ano siya eh, yung tindera dun sa construction, nangailangan ng katulong.
Ah.
Eh, di, at least meron na akong trabaho, di ba? Kaya maghapon akong wala.
Ah.
Nay, baka kailangan nila ng katulong. Pwede naman ako.
Pwede.
Diba?
Ako rin.
Huwag na, naku, mainit dun.
Eh, okay lang.
Eh, di ba, Nay, dun yun sa bagong project dito, Jerry? Nadadaanan ko po yun pa uwi, Nay. Pwede kitang sunduin para sabay na lang tayo.
Ay, naku, wag. Ay, ibig ko sabihin, wag na lang kasi baka magkasalisi tayo. O kaya, mas mainam na yung umuwi ka na lang ng diretso dito sa bahay. Okay? Kasi, mababantayan mo sila, di ba?
Sige po, Nay.
Sige na, kumain ka na.
Hindi kita kailangan bantayan.
Lalo na to.
Loko-loko na.
Oo nga.
Kuya, nakita ko po si nanay kagabi. Naglalaba po siya ng t-shirt ng lalaki.
Ha? Sigurado ka?
Bakit naman magkakaroon ng t-shirt ng lalaki si nanay?
Kaya nga.
Tsaka, paano mo nalaman na t-shirt ng lalaki yon, ha?
Ay nako, hayaan niyo na. Baka nanguha lang ng labada si nanay sa construction.
Isang piraso lang?
Oo.
Tapos, bakit gabing-gabi niya pa nilabhan?
Hindi kaya... Ngayon na lang ulit tayo makakatikim nito, Nay, ah.
Eh, Nay, lingguhan po pala yung sweldo niyo.
Eh, sa gusto ng boss ko na lingguhan, eh, ano ba magagawa ko?
Eh, Nay, wala po ba kayong pasok bukas?
Bukas, wala kasing construction bukas eh, kaya wala din akong pasok.
Eh, wala kayong lakad. Alam niyo na kapag walang pasok, pahinga, ganyan. Yung mga ganun.
Bukas maglalaba ako eh.
Ah! Maglalaba ka
Ah! Ng mga uniforms natin, syempre, di ba, Nay?
Uniforms.
Kain na po tayo. Kain na po tayo.
Sige na, kumain ka na.
Bilisan nyo! Yung halo sa taas, matutuyo na yun doon. Bilisan nyo, maghapon na oh.
Kuya, excuse me po, nandito po ba si Jessica? Nanay ko po siya.
Jessica?
Opo.
Iho, construction to. Walang babae rito, alam mo ba yon?
Ay, hindi po, nagtitinda po siya dito ng ulam.
Ayun bang Jessica ang tinutukoy mo? Nako, eh, hindi na pumapasyal dito yun eh.
Sige po, salamat po.
Sige. Oy, kayo dyan, bilisan nyo! Magbubuhos na tayo mamaya!
O, kumusta naman kayo? Kumusta yung eskwela? Ba't ganyan yung mukha niyo?
Galing po ako sa construction kanina. Matagal na daw po kayong hindi pumupunta doon.
Teka nga muna, di ba sinabihan na kita, huwag kang pupunta doon?
Nay, di po yata kayo nagsabi ng totoo sa amin eh.
Ba't ganyan niyo ako pagsalitaan ngayon? Ha?
Nay, tapatin niyo po kami. May boyfriend po ba kayo doon?
Boyfriend? Ano ba pinagsasabi niyo?
Eh nakita ko nga kayo, Nay eh. Naglalaba kayo ng t-shirt ng lalaki tuwing gabi.
Teka nga muna.
Alam niyo, Nay, okay lang naman kung may boyfriend kayo eh. Pero di ba, parang masyado pang maaga.
Mga anak, sige, aamin na ako sa inyo. Nagtatrabaho ako bilang construction worker. Bawal ang babae doon. Kaya nagpapanggap akong lalaki. At kakonsyaba ko ang Tita Pinky niyo at Tito Jerry niyo.
Nay, puro paltos po yung kamay niyo.
Sinikreto ko lang naman sa inyo to eh. Kasi alam ko hindi niyo ako papayagan. Pero anong pakakain ko sa inyo? Alam niyo naman na hindi ko kayo pababayaan.